Lacson umatras bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express. Balita Express.
D J Robbie, umatras si Senador Panfilo Ping Lacson bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee matapos ipahayag ng ilang kasamahan sa Senado ang kanilang pagkadismaya sa kanyang pamumuno sa investigasyon sa umano'y irregularidad sa mga proyekto sa flood control. Ayon kay Lacson, magbibitiw siya upang bigyang daan ang ibang senador na mas makakapangasiwa ng maayos sa komite. Aniya, kaya niyang tanggapin ang puna mula sa publiko ngunit iba kapag mismong mga kapwa-senador na ang nagpahayag ng kanilang saloobin. Itinigil muna ang mga pagdinig ng komite habang nananatiling mainit ang usapin sa umano'y anomalya sa budget. Giit ni Lacson, maayos niyang pinamunuan ang mga pagdinig ngunit nakaapekto sa imahe ng investigasyon ang ilang abala at maling impormasyon. Ang kanyang pagbibitiw ay naganap kasabay ng mga ulat ng katiwalian na kinasasangkutan ng mga kontraktor, mambabatas at ilang opisyal ng pamahalaan. Sa kabila ng kanyang pag-atras, tiniyak ni Lacson na ipagpapatuloy niya ang laban kontra katiwalian. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, Your Good Vibes.